Usap-usapan ang mahabang Instagram post ni Megastar Sharon Cuneta sa kanyang anak na si Frankie o Kakie Pangilinan, kung saan pinuri nga niya ito bilang isang napakabuting anak. "My dearest Kakie," ani Megastar sa kanyang IG post. Dahil nag-aaral sa ibang bansa kaya hindi kasama ni Sharon si Kakie sa kanilang bahay. Kaya ang ginawa raw niya, nagpunta siya sa loob ng kwarto nito dahil namimiss na niya ang kanyang anak. Binanggit pa ni Sharon na hindi siya binibigyan ng sakit ng ulo ni Kakie. Sa comment section naman ay pinutakti ng netizens si Sharon, lalo na tila shade daw ito sa panganay na anak na si KC Concepcion. Matatanda ang pinag-uusapan naman ang pag-unfollow ng kanyang panganay na anak na si KC Concepcion, kina Kakie at sa stepdad nito na si Attorney Kiko Pangilinan. Sa panayam ni Cristy Fermin, kinumpirma niyang in-unfollow nga niya ang dalawa. Narito ang ilan sa mga reaksyon at komento ng mga netizens. Nagpaparinig post naman to, detailed at masyadong perfect. Ngayon mo maiintindihan kung bakit may mga anak na lumalayo ang loob sa magulang. Mahirap nga naman ilagay mo ang sarili mo sa isang kwarto na di ka nakakasya pa. Grabe, parang may pinaparinggang isang anak.